Sila Mama.
Ayan, mga kusina, kasama na namin uli si Kusina dito. At Isa, oh, ano, kinuha.
Ayan yung mga kusina. Mga kusina, ayan na po yung sundo namin. Ayan na. Ayan na po siya. Dito po kami sa, ano, Balatan. Ayan si Kuya Bobby.
Solo-solo lang yan?
Oo. Walang alalay.
Ayan, may naliligo. Ayan sila Marvin. <laughs> Agay. Gibangko pa jud, oh.
Oo.
Grabe na jud na. Mustakol.
Mustakol gani, oh.
Ayan sila po.
See you soon.
Ah, hindi na.
Di ba, huwag mo pagalaw yun. Ginagawa doon. Kailan? See you soon. Flat ang gulong.
So, ayan po, mga kusina. So, nandito na po tayo sa bahay. At ayan po, actually, dumating po kami ay mga, ano, alas 9 na mag alas, ay, ano, alas 8 mag alas 9. At yun po, marami pong salamat po sa mga sumuporta po sa amin at kay Kuya Noli. Ayan, marami pong salamat kay Kuya Noli dahil po sa ano, Pinapunta niya po ako doon dahil bakasyon pa po. At yun po, nakapag ano po ako ng para sa pag-aaral ko po. Ayan, ingat ka po lagi dyan, Kuya Noli, and God bless. Kukunin ko po kasi yung pinadala po ni Ninong Ruben. Ayan, marami pong salamat kay Ninong Ruben sa ano, sa pinadala niya po sa akin. Kukunin ko po ngayon. Papasama po ako kay Papa. At so yung mga kusina, sabay na rin po kasi ako magpa-enroll ngayon na araw na po ito. Kasi may enrollan pa naman po at saka maaga pa din naman po kami dumating. So ngayong alauna po ay pupunta po kami ng ano dun, magpapa-enroll po kami. Papa-enroll na po ako. At so yun po mga kusina, abangan nyo na lang po. Alright, so let's go. Sa mga kusina, papunta na po kami sa bayan. So, syempre, abangan nyo na lang po doon. So, kasama ko po sila, Mama.
Ayan mga kusina, kasama na namin uli si Kusina dito. At shout out nga pala sa mga ano, Team Pahuway. At salamat sa pag-alaga nila doon sa aming munting kusina.
At ayun po, abangan nyo na lang po doon mga kusina, nagdadrive po si Papa.
At ano, thank you nga pala sa mga sponsor na tumulong sa lahat ng Team Pahuway at sa lahat ng mga nangangailangan. At kay Kuya Noli, siyempre, maraming salamat sa inyo. At hindi niya pinabayaan si Kusina at tinuring niya pa rin na tunay na kapatid. Shout out sa kanya at sa kanyang pamilya. God bless sa inyo.
Sa mga kusina, nakuha ko na po yung pinadala po ni Ninong Ruben. So, thank you so much po. And God bless. Ingat ka po lagi.
Lakasan mo.
Okay na yan.
Ang hina ng lakas. Ano yan eh.
Okay na to.
Ayan.
So, ayun na po. Buo na po siya. Kinuha ko kasi ako na lang po nagbayad. Kaya 5,000 yung na ano natin kasi para di na siya mabawasan. Alright, so yun mga kusina, nandito po ako nakikita. <laughs> Actually, nasa tabing kalsada po ako at ayan nga po yung bahay namin. At syempre, dahil sa kaya po ako nandito ay titingnan ko po yung mga baboy. Ayan, so mga baboy pero isa lang yung nandito sa harapan ko. Kasi nandun pa yung iba.
Sa isang tangkal po, nandoon po yun. So, ipapakita ko po sa inyo mga kusina. Alright, let's go! Ay, medyo malabo kasi yung pag ganun, oh, diba? <laughs> So, ayan nga, may mga tanim pong mais po yun dyan. Try ko. May mga tanim po dyan mais. Ayan, sila mama nagtanim ng mais. So, let's go po tayo dito sa baboy. Ayan, so, let's go po tayo dito. Ayan yung baboy. Ayan. Kumakain po siya. Kaya po ito iniwalay kasi po, mahina po siya kumain kapag may mga kasama. Ayan, hindi po siya kakain ng mabilis. Ayun. Si mama po dito nagpakain ngayon.
Yung dalawa nito binenta na natin kasi nga, siyempre kailangan natin.
Ito yung ano, yung baboy na pag-alis ko bago ako pumunta doon kila Kuya Noli, nandito na po talaga to siya. Tatlo po to siya, pang tatlo po to. Yung dalawa na benta na po kasi nga binili po ng pangangailangan. Ay, oo, yung mga ano. Tapos, ayan, syempre, binayad yun nila mama sa kuryente yung iba. At ayan na nga po mga kakusina. Pero yung ano, pero syempre mga kusina, yung pera na pag-uwi ko nung una ay binili po nila mama ng dalawang biik pa sa ano, dinagdagan na lang po yun sa ano, sa sahod ko.
Yung sahod mo pa.
At ayan nga, yung iba po, syempre, binili ko ng ano, ng uniform. At yung iba, syempre nag-iipon-ipon din naman po tayo. At yun nga po, yung iba po ay nadagdag po dun. Yung pagbalik ko po dun ay, syempre, pagbalik ko po dun, sila mama ay naghanap po ng kalabaw. So, yun, nakabili na po kami ng kalabaw. At para, hindi na talaga yan magastos. <laughs> Hanggang grade 12 talaga yan. <laughs>
Ay, yun na yung ano, remembrance ng pagsapalaran mo.
Oo. Oo. Yan na yung remembrance. So, hindi ko na po talaga yan magagalaw. Ayan, so kasi, syempre, kailangan ko din po kasi, kung ilalagay mo kasi sa alikansyahan, ilagay mo sa ano, makukuha din pa rin yan. So, ilagay mo sa hayop, <laughs> hindi yan makukuha.
Tutubo pa yan.
Tutubo pa yan. So, ayun nga.
Ano, isang taon lang yun. Isang taon yun, malaki na yun.
Alin ma?
Yung kalabaw.
Oo.
Pag isang taon nun, Malaki na siya. Tapos pag naglandi na siya, paanohan natin, palahian natin ng ano. Kasi babae yun eh. O di, lalo pang tutubo yun.
Oo. So yun nga po mga kusina, mamaya po ipapakita ko po sa inyo yung kalabaw po at saka. At andito na nga po ako sa ano, sa isang tangkal. Kung saan po yung dalawang biik po na binili ni Mama. So, naghahanap pa po si Mama ng biik, kaya nandito pa po yung ibang pera. Para po ano, tawag niyan, para hindi po masyado siya magastos. Ayan. So, ayan, thank you po so much kay Ninong Ruben and kay Ate Melody, kay Kuya Jojo, kay Kuya Obet, kay Kuya Amy. Ha, Kuya Amy ba yun? Ayan, kay at Tita, ayan, kay Ma'am Ebs. Okay na. At sa iba pa po na hindi ko nabanggit na nag, ano po sa akin, nagbigay. Ayan, so marami pong salamat and God bless. And ingat po kayo lagi. Ayan, <clears throat> hindi ko po kayo makakalimutan. So,
Pakita dito.
syempre, marami din pong salamat kay Kuya Nolly. Dahil po kung hindi sa kanya, hindi ko po mabibili yung ano, kalabaw at hindi kung hindi din dahil po sa inyong mga sponsor, hindi po din ako makapag-ipon. Ayan, kaya marami pong salamat and God bless. So, syempre, punta na tayo sa baboy. Ayan. Alright. Ayan po. So, ayan yung baboy na dalawa. Ayan, malaki na po siya.
Nag-iisang buwan pa lang ito sa 25.
Ah, mag-iisang buwan pa lang po siya sa 25.
Oo.
Ayan na. Tapos, ay, kahit ngayon po, naghanap po sila mama kasi nandito pa po yung mga ibinigay po sa akin ng ibang ano, sponsor. Hindi nga po ako nakapag-open ng bank account kasi nga, may mga ano din naman yun, kailanganin pa. Tapos, eh, nagmamadali na din po akong umuwi kasi nga sa panahon. Tapos, magpapa-enroll. Yun nga po, pagdating na pagdating ko po ay nagpa-enroll po ako kaagad kasi sa Lunes na daw yung pasukan. So, yung mga kusina. Ayan. Ibang kulay lang po siya, kulay brown. <laughs>
Katapusan pa kasi merong ano, merong awatin daw sa nanay.
Oo. So, ayan, katapusan pa po kasi, yun nga po, inaantay po nila mama. Syempre, babalikan po yun nila mama kasi nandito pa naman po yung ibang, ano,
Pira.
naibigay sa akin na pera.
Para hindi po maano siya magastos sa ibang bagay. Ayan, so mas mabuti po yung may hayop na inaalagaan ka. Diyan mo na maigastos, di ba ma?
Oo, naisip ko kasi kapag ang pera nasa hawak natin, kapag meron tayong naisip na bilhin, mabili natin, mabawasan na. Eh, mahirap yung dyan. Di, kung mayroon tayong bibilhin, kung may pera tayo, nakalaan, bilhan na natin ng pagkain sila, tutubo yan. Pagka kailangan talaga yung pera sa pag-aaral nyo, binta tayo ng isa. Eh, okay na yon. Kung may tira, di bili natin uli ng isang biik pa. Kasi hindi naman siguro sagad yung ano, eh di binta natin isa, halimbawa isa. Makakabili tayo ng isang biik din. Tapos yung ibang pera, eh yung pang ano, pang gamit dun sa pangangailangan.
So, yan nga, sabi ni Kanoli, ako na daw po mag-vlog. So, yun po, kinuha ko po kahapon, kasi kahapon po, ayan, pumunta po kasi kami doon nila mama at kasi diretso na din po ako. Wala po akong pahinga kahapon kasi nga nagpa-enroll pa po ako diretso. So, ayan, thank you so much Ninong Ruben. Ayan, 5,000 po yung nakakuha ko po. At ayan po, syempre tinago ko po muna. At pag may pasukan po or kapag may ano, naawat na po yung baboy doon, baka ibili ko po muna yun ng baboy para at least di po siya magastos, di po siya magalaw kasi para sa ano, tawag niyan, kung may mga kailanganin pa po kami, at least may meron pong maiano kaagad. Ayan, so syempre ayan si Mama.
Thank you nga pala kay paring Ruben at hindi niya pa kami nakalimutan. Hayaan mo pre, yung perang binigay mo, palalaguin din namin yun. Bili namin ng biik kasi ano, magkano 3,000 yung isang biik, dagdagan namin ng ano, 1K para mag dalawa yung biik kasi may aawatin doon na biik na yung katapusan.
So,
Bibili namin yun. Salamat sa'yo pre at ingat ka palagi.
Isang baboy po yung binili namin ni Mama. So, yung isang baboy, lumaki po yun. Ayan, kasi akala kasi namin, gagawin po sana namin talaga yung inahin.
Yun talaga yun.
So, eh, hindi po siya naglandi daw, sabi ni Mama.
Hindi naglandi.
So, bininta po nila Mama. Yung pong ano na yun, hati po talaga kami ni Mama noon. Kasi, <clears throat> yung ibang gastos, ay yung ano, pakain akin. Yun, sabi ni Mama, hati daw kami. So, yun nga, Hindi naman po kasi yung nanganak, hindi kasi yung naglandi. Kaya doon po siya napunta sa, binili po kaagad ni mama. Yung bininta, pagbinta nila, binili po kaagad ng tatlong biik. So yung dalawang biik na binta na po at yun nga po yung isa natira. Kasi nga, binili din ang pagkain nito ang iba. Ang bilis kasi, Binayad sa kuryente.
Tapos binayad ko sa kuryente.
Ang bilis kasi magkain. Ayan, so, kaya po, ano, kasi sa isang araw po, ilang beses ba siya pakainin, ma?
Anim. Para bilis lumaki.
O anim po siya para bilis pong lumaki. So, ano po naman sila, mahilig po sila sa tubig. Kaya ayan.
Ano kasi, yung isang sako, higit 2,000, 2K.
Po na nag-sponsor po. Ayan, marami po talagang salamat. At syempre kay Mami Mela. At sa, syempre kay Ninong.
Oh.
Ninong Robin. Ayan, so, andyan nyo mga kusina.
Kung lumiit yung isa, oh, yung ano, kinuhaan ng itlog.
Oo. Kinuhaan po kasi ito ng itlog. Ito kasi babae.
Itakaw yung babae.
Yung kalabaw po namin ay inano na ni John Lee.
Kanina pa, madaling araw. Ewan ko kung saan nilagay nito.
Madaling araw po, pinunta na, nilagay na doon sa ano, madaming damo para mabusog. Hindi namin alam kung saan. Mamayang tanghali pa yun makikita dito sa ano. Kasi dyan yun pinapasilungan.
Malayo kasi dito ang tubig na dapat liguan nila.
Ayan na. Ibang kulay lang po siya. Ganyan po talaga yung kulay.
Parang red. Bilis lang lumaki. Wala pa isang buwan yan.
Oo nga.
Ilang araw, ilang linggo pa lang. Parang 2 linggo ata. 2 linggo ba?
Ang bilis nga.
Kasi 25 yan eh. Oo.
Ewan kasi
Higit 2 linggo.
25. Higit 2 linggo talaga kasi ano na ngayon.
Mm.
Alright.